So yan mga kamarix, pinasok na po yung motor natin sa loob ng Steadfast para i-smoke test. Copy.
Yo, what's up mga kamarix? So andito tayo ngayon sa may Steadfast para magpa-emission ng ating motor. So bago tayo pumunta rito ay pumunta muna tayo doon sa may motor shop para magpa-wiring ng motor. Tapos nung nagiging okay na lahat ay pumunta na tayo dito sa Steadfast kasi yung motor natin ay expired na. Dapat nung September 15 pa natin to na rehistro sana, pero ngayon anong date na? Bali October na. So isang buwan na tayong na expired. So mag-update lang tayo mamaya kung anong status, ano, kung magkano yung babayaran. So okay naman yung motor natin, ongoing na ni-smoke test. Tapos nagbayad na rin tayo dun sa cashier para sa <clears throat> yung sa pag-emission natin, ano, nagbayad tayo ng worth 600. Tapos kumuha rin tayo ng ano, ng insurance. So antayin lang na matapos yung emission bago na tayo magbayad ng insurance. Pagkatapos nito ay pupunta na tayo sa LTO para makuha natin yung mga papel ng tayo ay nakapagrehistro ng motor. So andito tayo ngayon sa may ano, sa may Steadfast. So madalas tayong pupunta rito kasi mabilis yung pag-process nila at computerized. Kaya dito na tayo, ano, dito tayo madalas na pupunta sa may Steadfast. So inaantay lang natin na tawagin yung pangalan natin. So i-update ko lang kayo mamaya kapag ano, kapag matapos yung ating ano, ating emission. I-update ko po kayo kung magkano yung mababayaran natin dito lahat sa may pag-emission ng motor natin at saka yung pagkuha ng insurance. Tapos pupunta na tayo doon sa may malapit sa may Makati City Hall <clears throat> para makuha na natin yung papel natin, ano, doon sa mismong LTO. So waiting lang tayo mga kamarix. So yun, nakatatapos na natin magpa-emission, ano. So good news. Biruin mo, wala tayong penalty, hindi kagaya yung mga ano nakaraan na may penalty tayo. So yun na nga mga kamarix, sa katatapos na natin magpa-emission, ano, napakabilis kasi pagdating dito, hindi na tayo pumila. Tinesting lang kaagad nila yung ano, yung may ilaw natin kung gumagana, yung headlight natin, signal light, yung busina, tapos yung Handbrake, tapos yung foot brake kung gumagana, pati yung plate number light natin kung gumagana. Gumagana siya lahat kasi gagagaling lang natin doon sa motor shop para magpa-wiring tayo, paayos yung mga wire na yung mga ilaw natin na hindi gumagana. So ngayon ay nandito tayo sa Steadfast, ano, katatapos lang na magpa-emission tayo. So ang binayaran natin ay nasa almost 1,000. So 600 yung insurance, tapos 400 naman yung sa ano, sa emission. Kaya ano, natapos tayo ng ano, mabilis lang. Wala pa yatang isang oras tapos na. Wala kasi walang pila. Kaya natapos tayo kaagad. Tapos good news pa, hindi tayo ano, hindi nagkaroon ng ano, ng problema yung makina natin kahit na medyo may konting usok ano. Noong nakaraan, kakatapos ko lang magpa-rebore, tapos eh na-detect nila na mausok raw. So ngayon ay wala ano, walang ganun ano, pumasa tayo. Tapos pinahinaan ko na lang yung ano, yung revolusyon ng ating motor, yung hinanaan ko yung ano, yung sa may carburetor banda. Kaya kasi nung ano, nung pagdating ko rito, medyo ano siya eh, nagre-revolution siya. Buti marunong tayo mag-adjust-adjust. Kaya yun, napahinaan natin. Kaya yun, pumasa siya. Ngayon ay ang ginawa pala ay nagpa-emission muna, tapos nagbayad tayo dun sa may ano, sa may emission test ng 400, tapos pinasa tayo. Pagkatapos nilang ano, i-encode, pinasa tayo dun sa may insurance, tapos nagbayad tayo ng almost 600. Tapos okay na. So ganun lang yung ano ginawa natin. So ngayon ay pupunta na tayo dun sa may ano, sa may LTO para doon naman natin yung kukunin yung ating ORCR. So maganda dito magpa-emission kasi meron silang access doon sa may LTO. Kaya pag magpasa tayo doon sa LTO ay automatic na. So hindi na sila mag-check kasi dito na-check na eh.
So ito na po yung harapan ng LTO ng Pililla, no? At ito naman yung loob ng LTO. Ayan.
So yun mga kamarix, nandito na tayo sa LTO ng Pililla, no? Malapit to sa may Makati City Hall. So ilalagay lang natin yung kapote natin dito sa may ibabaw ng motor natin kasi umuulan-ulan ngayon. So okay na yung papel natin, ano, katatapos na natin nagpa-emission. So ngayon ay andito na tayo sa may LTO, you know, Butil Building, Pililla Street, Makati City. Yan yung building na yan, yun yung LTO. So ngayon ay papasok na tayo sa loob. Pagdating natin dito sa LTO ay pina-check muna natin doon sa may ano, sa may yun ng kaupo doon sa may bandang gitna. Tapos pinasa tayo dito diyan sa may window na yan, yung PACD na window. Tapos ito yung pinasa sa atin. Tapos papasok na tayo sa loob.
So yun mga kamarix, nandito tayo sa loob ng LTO, ano. Kung makikita nyo ay kukonti lang yung mga tao dyan kasi medyo masama yung panahon ngayon, umuulan. Ayan, dyan din una tayong pumasok sa area na yan.
So yun mga kamarix, napakabilis ano. Wala pang 15 minutes ay natapos na tayo sa loob ng LTO. Tapos nagbayad tayo ng 254. Ewan ko kung yun yung penalty natin na na-expert tayo ng 1 month kasi dapat September 15 yun eh. Tapos eh, ngayon na tayo nakapunta dito sa LTO. Bali 1 month na yung nakalipas. So hindi natin nasikaso kaagad kasi may pasok tayo, madalas yung cancel day off. Kaya ngayon lang tayo nakapunta. So na-expire na tayo ano. So napakabilis. So ang binayaran natin doon sa may ano, sa may state pass ay ano, nagpa smoke emission tayo ay 650. Tapos yung insurance naman ay 600. Kaya ang binayaran natin lahat-lahat doon ay 1,250. Tapos nagbayad tayo dito ng 254. Bali, wala pang 1.5 yung binayaran natin lahat. Napakabilis ano. So dito natin tatapusin ang ating video mga kamarex. Thanks for watching. Bye bye. Yoo!